Ito ho yung rice field na pwede tayong mag-alaga ng mga bibi or ducks as added income. Okay? Tingnan po niyo. Magandang araw po. Ito po ang inyong lingkod, Freddy Legaspi sa Facebook and at Filipinos America Vlog in YouTube channel. And at kung hindi po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at magbigay po tayo ng commentary or comment, short comment and big likes. Maganda ang topic natin for today. Ito ang pinakahihintay ng marami. Magkano ba ang rice ngayon per kilo there in the Philippines? Ang nabalita ko po ay 50 pesos per kilo. 50 pesos or 55 or even 60 per kilo. Ang kasi o nangyayari ay ang India na pinaka top exporter ng rice sa buong mundo ay ini-stop na ho ang kanilang pag-export ng rice sa Pilipinas at sa ibang bansa. Tayo naman po sa Pilipinas ay hindi po tayo makapag-produce ng enough rice for our domestic use kasi panay na panay ho, aside from pandemic, the recent pandemic, and this time, sunod-sunod na bagyo at baha. Baha. At sa ibang lugar ay tagtuyot. Ay hindi ho tayo nakapag-produce ng sufficienteng rice. Kaya ito pa, samahan niyo ako sa pagkain dito ng rice at upo. Napakasarap po. Okay? Ito, ayan oh, pinakikita ko sa inyo. Ang sarap. Oh, ito. Oh. Yan oh. Oh, sarap po. Oh. Sarap. Ang sarap po ang rice. Ayan, no, puting-puti kasi po ito ay hasmin. Hasmin, no? Sarap. May kasama, medyo, ewan ko, bato yata yun.
This is rice. Ang US ho, nag-export din ho ng rice pero hindi kasing lakas ng India. At ang ginagamit ho dito ay mga modern machinery. Eh, ang staple food ho dito, hindi naman rice. Bihira kumakain sa mga Amerikano ng rice. But usually they eat on potato, sweet potato, corn, marami ho eh, marami. Bread, hamburger, ayan, yung mga kinakain nila dito. Ayan, no? Mostly ang kumakain ho dito ng rice, mga Asyano. Sarap. Ngayon, mapunta tayo sa presyo. Nag-research ako. Nag-research ako dito. Ngayon, ang price ng rice ho dito, per kilo ha, ni-research ko. Per kilo, we are using pound here. But per kilo, it's 49.80 Philippine peso here. 49.80 per kilo. Kasi ginagamit namin dito ay pounds eh. Ang pounds po dito ay 0.63 cents per pound. Yan po ang halaga rito. 0.63 cents per pound. And you are using in kilo.
107 degrees Fahrenheit with clear skies and sun.
Hey, Alexa, stop.
For more
Sumisingit ito si Alexa. Ganun no, ang presyo ng rice dito. At yun ay ang pinakamasarap na bigas dito ay ito ang presyo. Ah, hasmin. Hasmin rice. Wala akong dinurado rito. Hasmin lang ho. Mas mababa ho rito kasi rice exporter ho ang Amerika. Tsaka yung pinuproduce nila, sobra-sobra sa kinakain kasi hindi naman lahat kumakain ng rice. Yan ang dahilan kaya hindi ho natin pwedeng sisihin ang gobyerno. Hindi ho natin pwedeng sisihin ang gobyerno dyan. At yung sinasabi niyo, na sinabi ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na 20 pesos ho ba ang isang kilo? Na parating yung ginagawa sa Facebook. Eh, Eh, sinabi lang niya parang pangkonsuwelo, pero mahirap pong abutin ho yun eh. Mahirap eh. Ngayon, sa mga nakakaintindi, tanggapin nyo na mabuti na lang ho't meron kayo nabibiling rice dyan. Yun ang importante, hindi yung presyo. O, ngayon, kung ayaw nyong bumili ng napakamahal, pwede ho tayo magkamote. Sweet potato ang tawag doon. And is one of the most nutritious food in the world. Kumain ho kayo ng kamote. Ilaga ho nyo. At yung corn, pwede rin ho niyan. Mas masustansya ang corn, ang yellow corn sa rice. Kulela to ang rice eh. Kulela to ang rice. Kaya lang masarap. Masarap talaga. At para kang nabusog. Eh, nung araw ay tatanda ako, kumakain ako ng corn grits dyan sa Iloilo. Corn grits. At maganda naman. Oh, maganda yung corn grits. Masarap po. At gagawin na doon, pag nakakita ka ng corn, binabayo o ginigiling. Ano, yung manual eh. Alam ba niya yung manual? Yung may pambayo, gaganunin. Yun, dinudurog ang corn para maging corn grits. Kaya tinawag na corn grits, mini-mix ho yun sa rice. Ba, may rice kayo, imi-mix nyo, bumili kayo, ma'am. Bumili kayo ng 1 kilong rice. Bumili kayo ng 2 kilong corn. I-mix nyo. Ang tawag doon, corn grits. At isaing nyo. Yun, oh. Yun ang gawin nyo. Hindi makakamura, di ba? Ang solusyon ho dyan, huwag tayo magtanim ng rice sa Luzon. O kaya meron tayong rice crop insurance. Oras na magkaroon ng problema, yung mga magsasaka makakuha ng insurance. Magtayo ang gobyerno dapat ng rice, ng crop insurance. Anything that happen, like calamity, pag dineclare nila ng state of emergency, that's the time that you will get an insurance. Now, depende sa pag-uusap kung paano gagawin at ang insurance ay maganda ang ginagawa sa economy ng bansa. Halimbawa, wala nagkaroon ng calamity. So, yung binigay niyong premium, hindi magagamit at naiipon yun na iba. Eh, ang pangyayari naman ngayon eh, parating yearly, eh, merong ano eh, merong Floods. Gawa ng taon-taon ay merong floods dyan sa Pilipinas. Ngayon, meron paraan dyan. Pwede tayong magtanim katulad ng ginagawa sa Banaue Rice Terraces. Yan. Hindi yung Banaue, kahit nasa bundok, eh, umaasa lang niya sa ano eh, sa ulan eh. Oh, pero hindi binabaha. Hindi siya binabaha ang Banaue Rice Terraces. Meron din yan sa Iloilo. Rice terraces kung tawagin din nila. Magandang tingnan. Bundok na tinaniman ng palay. Maganda ho. Umaasa lang din sa ulan. Ginagawa lang nilang pagtatanim ng palay pag tag-ulan. At di talaga babaha doon. Hindi masisira ang crop kasi nasa bundok eh. Pero di ko man sinasabing lahat gawin sa bundok kasi mapapanot naman yung bundok. Pero it's a better way to have a rice production sufficiently. One of the best solution. Yan. Kung hindi naman, magpalintanim tayo ng corn. Kahit walang patubig ay okay ang corn. Plus lalo na ang sweet potato. Okay? Tutuloy ko ang pagkakain. Ang pagkain ko, napakasarap. Okay, hanggang sa muli. This is your host, Freddy Filipino sa America Vlog. At and if you haven't subscribed to my channel, please subscribe now and make some comment. This is your host again. Till my next vlog, in God we trust, never hold your peace.